Kapag may lumapit sa inyong photographer at bigyan kayo ng $50 para kunan ang inyong litrato sa loob ng isang motel, mag-ingat at baka kayo ay mabitag. Nakilala ng isang 20 taong gulang na kolehiyala sa website na OKCupid ang photographer na si Matthew Terrell, na nag-alok ng $50 para mag-model ng sportswear ang babae para sa kanya. Magkikita dapat sila sa ibang lugar, ngunit nilipat ni Matthew ang venue ng photoshoot sa isang motel. Ayon sa kolehiyala, pinag-pose siya ni Matthew ng nakatalikod at nakakrus ng patalikod ang kanyang mga kamay. Dito itinali ni Matthew ang kamay ng dalaga. Dito rin natauhan ng babae na ito ay hindi isang tipikal na modeling shoot at siya ay nagpupumiglas at nagsisigaw. Narinig siya ng ibang taong nanunuluyan sa motel na nagtawag ng pulis. Nahanap ng pulis ang bag ni Matthew na naglalaman ng duct tape at mga zip ties. Kakasuhan ito ng maling pagkabilanggo at asulto na may intensyon ng panggahasa o sexual na aktibidad.